Hello everyone, for today's vlog nga pala ay dumating na yung pinakahihintay namin package galing kay ate. Mga isang buwan nga din pala to bago dumating. Buti nga pala dineliver ni kuya hanggang loob namin. Ang layo kasi namin sa kalsada. At ang hirap pa ng daan sa amin, lubak-lubak. Kunyari pa tinutulungan ng kapatid ko pero excited na magbukas yan. Nung pagkadating nga pala ni Papa ay binuksan na din namin. Unang-una nga pala ay nagpapasalamat kami sa Panginoon na laging andyan para bantayan kami. At sa mga blessing na binibigay niya para sa amin. Kaya lahat na natatanggap niya, maliit man o malaki, laging magpapasalamat sa Panginoon. Proud na proud nga pala kami sa iyo ate dahil natupad mo na isa sa pinapangarap mo na makapunta sa Japan at maibigay yung mga pangangailangan namin. Hindi madaling mawalay sa pamilya pero nagawa mo yun dahil may pangarap ka para sa amin. Salamat nga din pala kay ate, kung hindi dahil sa kanya hindi namin mararanasan magbukas ng ganitong karaming package. Dati nga pala pinapangarap lang namin magkakapatid to na ano kaya sa pakiramdam yung may nagpapadala sa inyo na balikbayan box. Yung galing sa ibang bansa tas bubuksan mo punong-puno ng mga laman. Ngayon nga pala ay naranasan na namin magbukas ng balikbayan box ng dahil kay ate. Ang sarap pala sa pakiramdam. Maraming salamat sa iyo ate.
Alam namin na matagal mo rin ito pinag-ipunan para lang mapuno yung balikbayan box mo.
At maipadala para sa amin. Pero worth it naman lahat ng mga laman. Mukhang isang linggo lang to ubos na sa dalawa nating kapatid, Eme. Maraming salamat ulit sa iyo ate.